Good morning. Nandito na naman po ako, guys. Ito, nagluluto na naman kami ng tinapay at nagtitinda. Ayan. Hindi na lang ang tinda ko. Mauubos na. Ay, maubos na. Makauwi na kami. Kasi sumisikat na naman ang araw. Mainit na naman. Ayan. Parang against the light. Against the light ang aking camera. <laughs> Ayan.
Good morning.
Dumadaan ang mga sasakyan. Ikaw maghawak, kukunan mo rin ako.
Kain po kami ngayon. Ha?
Naka-selfie yan.
Saan?
Selfie, kukunan mo yung mga dumadaan. Hindi nga, ano, halata yan. Ka naman ito. Sabihin ko pa naman against the light yan. Madilim. Ikaw, katihaya. Against the light ang camera, guys. Ayan. Maulap. Ano kayang halaman to? Yan. Mga halaman na maulap. Mga halaman. May halaman. Ito, ang ganda ng bulaklak. Oh, di ba? Ay, ito lang ang buhay, guys. Magturutinda dito sa kalsada ng Pandesal. Ayan. Mainit na. Ang ganda ng bulaklak dito. Bulaklak. Ang ganda ng bulaklak. Ayan. Oh. Ganda. Strike lang. Ayan. Ito, guys, ang ganda. Ayan. Ayan. Gumamela. Kulay orange.
Yan ang aming rolling. Ayan, nakaupo si Mister. <laughs> Kumusta po ang aking mga subscribers dyan? Kumusta naman po kayo? Salamat po sa suporta, sa panonood ng mga videos ko sa YouTube. Naway dumami pa ang aming subscribers kahit na po hindi na ako nagluluto. Simple na lang ang aking mga videos. Yan. Naway magustuhan po ninyo. Ang mga subscribers, thank you so much po sa inyo lahat. Sa mga viewers and <laughs> sa ano po ako, sa kalsada. Nagtitinda ng pandesal. Ayan, may bibili po. Madali lang po. Hawak mo nga, may bibili. I-ano ko na lang doon. Pwede kayang harap sa ano? Harap ko na lang doon sa kalsada. Harap mo? Doon mahirap sa ano? Makita ba yan? Ayan, ayan, ayan. May bumili ng pandesal. Pandesal kayo dyan. 5 piso lang, 5 piso lang. Ah, diba? <laughs>
Tag 5, tag 5.
May pan dumadaan dito mga sasakyan. Kaya ano. Ha? Ito'y mataba na. Ah. May bibili pa yata.
Saan ka na? Madilim. Against the light.
Liwanag yan.
Hmm?
Liwanag.
Ang lakas ng bilis ng ano ko.
Bilis naman na ikot mo.
Ang bilis ng aking camera. Kinakabagan ako sa init. Ay, ganito talaga ang buhay, guys. Kailangan natin magtiyaga sa pagtitinda, umulan, umaraw. Kasi nga may bagyo pa, basta hindi masyadong malakas, tuloy ang tinda para mabuhay. Diba? Salamat po sa suporta, sa mga viewers, sa mga subscribers, na may marami pa pong mag-subscribe sa channel ko. Para tuloy-tuloy ang enjoy kahit simple na mga videos ko, guys. Sana suportahan din po ninyo, please. Happy lang sa simpleng buhay. Importante kahit nagtitinda tayo, eh, mayroon tayong maayos na hanap buhay, di ba? Ayan, tiyaga-tiyaga lang para tayo mabuhay. Ito na lang po ang aking tinda. Ayan, ilang tray na lang. Oh. Ito na yung paru-paro. Nakita akong paru-parong puti. Hello, ali-aligid sa akin. Nawala na. Upo muna ako. Ayan. Nangawit ako katayo. <laughs> Ayun, ganda ng paru-paro. Oh, yan sa likod ko, may paru-paro. Oh. Ganda. Saan na? Ganda ng paru-paro. Ito kaya yun? Sabi nila pag puting paru-paro daw, kaluluwa raw yun. Baka si mama yun o kaya si papa.
Pwede.
No. Ito ang buhay namin, guys. Araw-araw. Nasa lansangan po kami nagtitinda. <laughs> Enjoy naman. At least may income araw-araw. Hindi tulad ng dati. Yan, walang hanap buhay na kasi ayan, naubusan ng puhunan ng pandemic. Ngayon, naka-recover tayo ng konti. Ayan. Pambili na ng mga kailangan sa araw-araw. Diba?
Nasa highway po tayo. Pero nasa tabi naman po kami ng kalsada. Hindi naman bawal magtinda rito. Kasi malayo naman kami sa pinakakalsada. Bili kayo pandesal, 5 piso lang, 5 piso lang. <laughs> Malapit na maubos. Ayan. Siguro kung sisigaw akong libre lang, libre lang, dami lalapit. <laughs> Marami nga lang akong pera. Bibigay ko na ng libre itong natitira. <laughs> Kaya wala akong pang-abono dyan. <laughs> Yung kikitain ko, babayad ko pa dyan. Wala na akong income. Diba? <laughs> Mabuti sana kung mayroon na akong income, kung monetize na sana ang aking YouTube. Kaya lang, hindi pa siguro panahon. Hindi pa panahon, ilang taon na akong nag-YouTube. <laughs> Ala pa, hindi pa napapansin ang aking YouTube. Baka naman po mapansin na. Kaya sa tulong po ninyo, mga viewers, mapapansin po ang aking YouTube. Marami naman po akong magagandang mga video dyan. Kaya may aral naman po. Kaya <laughs> mga luto ng mga <laughs> simpleng luto. Ayan. Marami po ako dyan, mga pasyal-pasyal. Maganda naman po ang iba kong videos. Ayan. Diba? Dito po sa kalsada, makikita nyo lang dito mga sasakyan. Ayan. Pero at least iba-iba naman nakikita po ninyo. <laughs> Iba-ibang sasakyan ang dumadaan naman. May tricycle, may bisikleta, may motor, may kotse. Ayan. Oh. Bike, bike, bike. Tinapay po? Pera po? Meron po?
Wala ng piso, pwede.
Pera, ilan po to?
Si 9.
Ah, apat. Okay.
Bili niyo lang ang dagdag piso.
Wala ng piso.
<laughs>
Oh, pagod na.
Ah. Hali ka mo Sorsogon?
Hindi po, galing ako ng ano, Barcelona, may ano, paghaluban, balikan.
Nang ba, layo.
Hindi na po kuya nag-ano lang.
Layo ano?
Mga ano rin po, yan ata, mga 60 kilometers din yan, baka po.
Layo.
May 30 man yan siguro hanggat ano, dito sa may Buwang, sa may
Oo.
Biking, biking lang, magbabike lang.
Bulusan.
Paangat ano, paangat.
Hindi naman, may paangat po, may pababa din. Ang karamihan, patag.
Ang ganda niyo sa Bulusan.
Kinaya ng bike nyo? Pataas?
Kaya po yan.
Ah, may ano yan, may gear? Ah.
Nagbabike po na kami dyan. Nagbabike na kami dito, papunta dyan, tapos lusot ng Irosin. Sa ano, sa Matnog.
Ah.
Santa
Ah, kaya pa niya.
Tibay ah.
Magdalena.
Ah.
Ano, Santa Magdalena ba yun?
Oh, Santa Magdalena.
Ah, Santa Magdalena.
Lusot po kami. Diyan po, hirap na hirap kami.
Dahil paangat.
O, paangat. Bike man, kaya lang hirap.
Oo. <laughs>
Taas. Salamat po.
Salamat din.
Marami na may ano, marami bibili na kulang sa piso. Tama na yung kulang sa piso. Pero power. Ito. Diba? <laughs> Marami nang bumibiling kulang sa piso pero hindi man nakakabalik. Pero okay lang, at least nakatulong. Diba? <laughs> Ayan guys. May bumili kasi kaya ako huminto. Ayan. Ayan guys, thanks for watching po. Ayan. Don't forget to subscribe po my channel. Ayan. Salamat po sa inyong lahat sa suporta. Ayan. Kahit ganito na pang mga videos ko, mapapanood na po <laughs> niyan. Mga dito sa kalsada, mga dumadaan. Ayan. Pero hindi naman boring kasi mapanood kayo ng ano, maingay ang mga sasakyan. <laughs> Natutulig na ang tainga ko. Sana hindi ako mabingi pag matanda na ako. <laughs> Expose ang tainga ko sa ingay. <laughs> Hindi ba?
Ang ingay.
Minsan ka masarap.
<laughs> Thanks so much po.
Ay, ikaw pa ako.
God bless us all.
Kaya nabawasan ko pa ko, tabay, graduation sa kataning ko, gawa kaming pansit, tinapay,
May tinda. Ah, <laughs> libre na merienda. <laughs> Ah.
pansit.
<laughs> Ayan, nagtitinda rin isda yun guys. Naglalako lang siya. Kahit matanda na, naghahanap buhay pa, di ba? Yan talaga ang buhay. Hangga't malakas, sige lang, kayod lang. Ah, di ba? Ganyan talaga ang buhay. Minsan nasa taas, minsan nasa ibaba. Pag nasa itaas tayo, ayan, maayos ang buhay natin. Pag medyo nasa ibaba, kayod-kayod, ayan. Basta marangal na trabaho, kahit ano, dapat ikaya, di ba? Ano lang maitinda, basta may paghanap buhay, marangal. Oh, at least may income araw-araw, di ba guys?
Kasi galing sa malinis na hanap buhay, okay lang yan. Diba? Ganyan lang ang buhay. Oh, tingnan niyo guys, mga dumadaan dito. May jeep, may truck, may tricycle, may kotse. Ayan, oh. Diba? Bukas mapiesta po dito sa Sorsogon City. Ayan, kaya lang sila lang may piyesta. <laughs> Hindi ako nakapanood ng mga parade kasi wala ang time, eh, busy eh. Kaya wala pa ako na-video na parade. Maganda sana yung may parade eh, kaso walang time eh. Busy ako sa pagtitinda. Hindi pwede iwanan. Kasi hindi man marunong tong aking hobby. Marunong lang to kumain. <laughs> The-drive lang siya pero hindi siya marunong magtinda. <laughs> Ayan ah. Nagda-drive lang siya nitong service. <laughs> Hindi marunong magtinda. <laughs> Ayan, oh. Ganyan lang siya, naghihintay sa akin, nakaupo. <laughs> Pag tapos na ako magtinda, ayan, tapos na. <laughs> Oh, di ba? Aha, kaya yung kamay ko guys, naninigas na, oh, ayan. Sana panoorin niyo pa mga videos ko. <laughs> Nang mapawi naman ang pagod ko guys. Kasi ang kamay ko po medyo naninigas na sa pagtitinda ng tinapay. Kasi nagluluto, siyempre mainit. Tapos pag minsan inuulanan kami, naaarawan, nainitan. Pag galing sa luto, biglang ulan. Kaya ayan, naninigas ang mga kamay ko. Bye-bye guys. Thank you so much po. Ayun, oh, lakas ng motor, oh. Sakit sa tenga. Nagbibingi na nga ako rito eh. <laughs> Kaya lang, no choice tayo kundi magtinda eh. Dito lang po kasi mabenta sa kalsada eh. May permit naman kami sa pagtitinda eh. Kaya pwede magtinda. <laughs> Wag lang sa gitna ng kalsada. <laughs> Diba? Aha. Bye guys. Thanks for watching po. Salamat po sa inyong panonood. Naway di kayo magsawang panoorin mga videos ko. Meron din po akong short videos dyan. Ay panoorin din po ninyo. Kaya ito po ang mga videos. Thank you so much po. Bye bye. God bless us all. Love you guys. Pasensya na po kayo. Maingay nga aso doon sa kabila. <laughs>